Oh, Maxine! Ba't ang tagal mo naman uminom? Give me your glass. Let me pour you another.
Now let me do it.
Oh, nandiyan na pala si Seb. Let's give him a glass as well. Please, join us here in the party.
Parang ang saya mo ata.
What? Bakit, kuya? Masama ba maging masaya? You only live once. Kaya dapat sulitin. Cheers! <laughs> Come on, let's dance! Woo! <laughs>
Maxine, samahan mo na ako.
I think we need to drink more.
Dad, huwag niyo sabihin iinom kayo. Bawal yan sa inyo.
Para sa'yo yan. Mabuti naman at may concern ka pa rin sa akin. Sana naman eh, magkaroon ka rin ng tiwala sa akin. Rose, ama mo ko. Hindi ako magsisinungaling sa'yo.
Sana nga, Dad. Dahil kapag nalaman ko na ikaw ang nag-order sa pamamaril kay Amira, hindi ko kayo pagtatakpan. Mananagot kayo sa batas.
Ang bilis mo namang maniwala sa mga ibinibintang sa amin. Pero yung pagkakakonfine ni Amira sa mental hospital, kinumpirma mo man lang ba? Sa dami ng kalokohang pinagagawa ng Amirang yan sa pamilyang to, pinapanigan mo pa rin ba siya? Ano bang meron ng mga Lirio na hindi ko kayang ibigay?
Kung anong gusto mo, kung anong kailangan mo, kaya kong ibigay lahat sa'yo. Pero, ang tingin mo sa akin, sa pamilyang to, masama pa rin? Rose, ako ang totoo mong ama. Hindi ako, hindi ang pamilya natin ang dapat mong pag-initan at pagdudahan, kundi ang kapatid mo. Siya ang hindi mo dapat pagkatiwalaan. Si Amira.